Grabe yung bagyo doon sa Bicol, you know? Grabe yung lakas. Ay, nakakatakot talaga. Grabe pala yung nangyari doon sa Bicol guys na yung bagyo. Nandoon pa naman yung kapatid ko. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanila doon. Kasi nung, nung bumagyo noon, nag-evacuate sila, punta sila ng school yata. Tapos, yung tubig nil ng bahay nila hanggang dito sa liig daw. Sobrang laki ng tubig kasi yung likod ng bahay nila, ilog pala yun. Kaya pumasok sa kanila yung tubig. Ngayon, wala akong balita kung ano nangyari sa kanila doon. Sobrang lakas ng bagyo. Siguro lumikas din yun sila. Kawawa nga yung mga taga Bicol laging naapektuhan ng bagyo. Kasi siguro, nasa gitna kasi yung ano eh, pag paligid kasi ng mga dagat. Kaya, pag umano yung bagyo, pasok pati yung uh, tubig. Kaya hindi lang hangin yung hindi lang hangin yung malakas, pati tubig. Bali sana kung hindi manubig, ikaso nanunubig. Yun ang mahirap doon, lalo na kapag yung mga baba, yung mga bahay, ah, binabaha. Kawawa naman. Pati mga gamit sira. Kasi walang masasalba kasi yung tubig nasa loob ng bahay. Lalo na siguro kung may mga kuryente. So ayan, nakakatakot ta. Laging tinutumpok ang Bicol.